Yung bill po niya umabot din po ng 500,000 pero dahil po sa Malasakit Center, wala po kaming binayaran ni singko po. Ako po si Mark Anthony Santos po, taga Hagonoy, Bulacan. Anak po ako ni Jose Santos. Siya po ay na-admit ng 2022 sa Rizal Medical Center po sa Pasig. Umabot po siya ng 3 buwan doon. Yung bill po niya umabot din po ng 500,000 pero dahil po sa Malasakit Center, wala po kaming binayaran ni singko po. Inilapit po namin ito para po matulungan yung tatay ko. Maraming maraming salamat po dahil sa
Okay na siya.
Opo, bali 500,000 po ang bill niya. Wala po siyang binayaran dahil po sa foundation po.
Eh, para sa Pilipino yan. <laughs> Okay, pasalamat.
Maraming salamat.
Importante, magaling siya.
Sana po marami pa po kayo.
Pasalamat tayo sa Panginoon. Sa Lord tayo magpasalamat. Kanya yan. Siya nakakaalam kailan tayo lalabas sa mundong ito, kailan tayo mawala. Importante, magaling siya. Trabaho ko yan.
Salamat po. Sana po marami pa tatay ko. Maraming maraming salamat po dahil sa Malasakit Center po. Marami pong natutulungan. Sana po marami pa kayong matulungang kababayan natin. At God bless po sa inyo.